Ako po si Noemi C. Cabido, forty-seven years old, taga Tibungco, Davao City. Last year, twenty twenty-four June, may nararamdaman po ako sa puson ko tsaka sa tagiliran ko na masakit. June twenty twenty-four, nagpa-check up ako. Akala ko kasi U T I. Nung na-urine test ko, normal naman yung urine ko. Sabi po ng doktor kung ano talaga yung nararamdaman ko. Sabi ko, yung puson ko, yung likod ko sa may baywang, sa may paa ko pang nangangalay. Igin-request po ako ni doktor na magpa-T B S para malaman kung ano talagang nangyari. Nang nag-T B S ako, doon ko nalaman na may cyst po yung ovary ko, tsaka may polyps yung matris po.
Mga ilan C M po yun, ma'am?
eleven po. Tapos yung cyst ko, dalawa left and right sa ovary. Then yung polyps ko is tatlo sa matris ka patong po sa taas. And then sabi po ng doktor, ang cure lang talaga po is opera.
Kano po yung sinabi ng doktor sa inyo, ma'am, na ma-
one hundred thousand, two hundred thousand. Nagpa-second ultrasound po ako. Na-stress na po ako talaga. Nung sabi ng doktor is operahan po ako, di ko alam kung saan ako hahanap ng pera. Kasi canteen staff lang po yung trabaho ko. May mga anak po akong tatlo. Nag-aaral pa po sila. Hindi ko na lang po pinaalam sa mga anak ko. Baka ma-stress po sila. Sabi ko po kay Papa Jesus na sana mabigyan pa po ako ng mataas na buhay para makasama ko yung mga anak ko. Nung sabi ng doktor na ooperahan na ako, ah, natatakot po ako. Hindi ko alam na kung anong gagawin ko. Iniisip ko makakaya ko ba kung papaopera po ako. Nung nakilala ko si Ma'am Jenny, yung sa Salveo, pinatry niya po sa akin na uminom ng Salveo. Walong scoop ang tinitimpla ko. Umiinom po ako ng Salveo everyday morning, bago kumain sa umaga, sa tanghali, at bago matulog po sa gabi. Nafe-feel ko talaga na gumagaan na po lahat. Nung nakita nila po yung result, nagtaka yung doktor kasi bakit ko ooperahan? Eh, ang liliit naman daw po ng polyps tsaka cyst ko. Pagkasabi ng doktor po sa akin is super happy po ako kasi di na po ako mauoperahan. Nagpapasalamat din po ako sa Salveo kasi from eleven centimeters to three centimeters, napaliit po ng Salveo yung measurement po ng aking polyps at saka cyst. Nagpapasalamat po ako sa Salveo dahil pinagaling niya po ako sa sakit ko po at ipagpapatuloy ko pa rin pag-inom ng Salveo kahit wala na po akong nararamdaman sa katawan ko. Ako po si Noemi C. Cabido at ito po ang aking kwentong Salveo.
Stay healthy with Salveo. Get in shape with Salveo. Every day happy with Salveo. Salveo Barley Grass. Stay healthy with Get in shape with Salveo. Every day happy with Salveo. Salveo Barley Grass.